Oh! Oy! Ah!
Hindi ko na talaga matanggalan ng init dito. Gabi-gabi na lamang nagsasakripisyo tayo. Hindi man lamang kayo manghiram ng ventilador.
Parang kuweba to ah. Walang kahangin-hangin. Sobrang init!
Tama na nga, puro kayo angal. Hindi kayo marunong gumawa ng paraan. Isipin nyo, nasa Alaska tayo. Puro yelo. Ang lamig. Giniginaw ako. Ang lamig. Ah, ginaw. Oh, ano, tol? Hindi ka pa ba giniginaw?
Eh, ang init pa rin eh.
Mainit talaga sa lugar nito. Tumahimik ka na nga dyan. Pag hindi ako tumigil ng kapapaypay, ilang araw lamang kukulanin ako.
Pira! Makahanap ka ng lugar na malamig!
Bahala ka sa buhay mo. Basta ako, nasa Alaska na. Lumilindol. Lo, anong ginagawa mo?
Abay, napagod na ang kamay ko, hindi ulo naman. Mainit? Ano yung sigaw na yun?
Bakit?
Teka na. <laughs> Teka, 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 teka. Paano, Lolo?
Pabayaan na lang natin ang lolo. Total matanda na yun eh. Tayong dalawa na lang maghanap ng trabaho. Tsaka, mukhang type na yung lolit eh. Pabayaan na lang natin sila. Total bagay naman eh. Tingnan mo ah. Lolo, lolit. Ha?
Ba?
<laughs>
Okay, tugma. Teka, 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 teka.
Na naman, bakit?
Saan tayo pupunta? Saan naman tayo maghahanap ng trabaho?
Trabaho bang hanap nyo?
Oo.
Oo.
Sino kaya sa inyong dalawa ang pangahas na nag-abala sa akin ng 2 araw? Ikaw ba yon?
Ba, hindi ko ah. Wala akong kinalaman dyan.
Sa bagay, dahil binigyan niya ako ng rose, pinatawad ko na siya.
Ako yun. Ako nagbigay niyan.
Alam ko namang ikaw yun eh. Manager ako sa club. Kung gusto nyo, kung hindi kayo namimili ng trabaho, pwede ko naman kayong ipasok eh.
Ah, sige, kahit ano. Manager nga, tatanggapin namin eh.
Uy, kahit na ano. Lalo na kung kasama ka, mas okay.
Ooh. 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 Ah.
Shall we go?
Ah. Ako, huli.
Sinabi ko na nga ba eh!
Huli.
Namboboso ka, no? Ha? Bastos!
Bugbog si Kalbo. <laughs>
Ay! Ay!
Ikaw pala bastos eh. Ikaw nangahalik eh.
Sorry. Sorry. Sorry.
Sorry.
Ay! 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 Ganda niya talaga.
Sino?
Yan.
Alam mo, naduling talaga sa katitingin sa'yo.
Siguro pag napangasawa ko yan, ako na ang pinakaswerteng tao sa buong mundo. Bagay ba kami?
Palagay ko bagay.
Aba talaga?
Eto ang bagay mo mapangasawa.
Ano ba yan? <gasps>
Eh, kapatid ko yan eh.
Nangangarap lang naman po ako eh.
Kahit na ba sa pangarap, huwag mong gagawin yan, ha? Dahil kapag ginawa mo yan, lahat ng bala sa baril na to, ipapasok ko dyan sa utak mo. Naintindihan mo?
Opo, opo, opo.
Hoy, pupuntahan mo kapatid ko?
Sa CR po, sa CR. Uy, sayang
Anong gagawin niyo sa amin?
Maawa kayo sa amin!
Ano daw? Ano daw? Ano sabi nila?
Sabi nila, ayaw nila pumayag. Basta kayong iluluto para ipakain sa higanting babae.
Ah, wala eh.
Ha?
Luto!
Luto!
Hindi kami pwede!
Hindi oh!
Hindi kami pwede!
Wag oh! Wala ko kayo makakain sa amin!
Matigas kami!
Tignan nyo oh!
Matigas!
Puro buto kami!
Matigas!
Oo! Hindi oh! Huwag ko maawa kayo sa amin! Huwag niyo kami iluto! Parang awa niyo na! Tignan niyo naman! Huwag na!
Hindi kami bagay! Hindi kami bagay!
Hindi oh! Tama ho yun!
Ayun! Yung bagay!
Ayan, ayan! Ayan!
Malambot! Mas malambot!
Hindi po pwede.
Bakit?
Asawa ko yan.
Oh, ayun!
Ayun! Tenderloin! Malaman pa! Malaki! Masarap! Ayan!
Oo, yun, yun!
Tenderloin! Malaki!
Malaman yun!
Masarap!
Sige!
Oh! Tara na!
Tara na! Dali! Dali mo!
Yeah!
Be? Be? Be?
Ah, be!
Ay! Ay! Ako! Ay! Laki! Ay! Wag! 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 Ay! Ay! Oh! Oh! Saan ka pupunta? Ha? Oh! Oh! Ay! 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 Oh! Oh! Ay! Ay! Uy!
Nako! Ang laki-laki nito! Ang laki bulas nito! Ilan taon ka na? Oh!
<laughs>
Oh! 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 Oy! Ah!
Ho! Hey! Hi! Pick it up! Pick it up, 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 oh! Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, ha? Ano? Ako? Tanging tagapagligtas nyo? Eh, ano gagawin ko? Ang babaeng higante, pag hinalikan ko, liliit! Sige! Bukas, pagliwanag, alang-alang sa mga taong ibon na to, hahalikan ko ang babaeng higante! Ay! Wow! Laking pisngi! Ay!
Ay! Wag! Huwag ka lalapit! Wag!
Wag, wag, wag.
Ah! Wag ka!
Huwag kang matakot sa akin. Huwag kang matakot sa akin. Kanina nga ako natakot sa'yo eh. Pero nung nakita na kita, napaniwala ko sa sarili ko sa mga sinasabi nila.
Nano?
Ikaw pala isang diyosa ng kagandahan. Di dapat katakutan. Dapat palang mahalin, ibigin at sambahin. Kaya nga naglakas loob akong halikan ka eh.
Ikaw ang gumawa ng paraan para mawala ang bisa ng sumpa sa akin? Naku, salamat!
Sabi mo kanina, akong Diyosa ng kagandahan. Ngayon para sa akin, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
Up. Up. Up.
Asan yung mga higanting ano?
Hmm? No? Nananaginip ka na naman, oh. Sabi sa'yo, kulang lang sa ligo yan, eh. Maligo ka. Init lang yan. Sige na, maligo ka na. Dali mo, may trabaho pa tayo.
Ay, ang gandang higante.
Halika na, sabi.
Ay, naku, ay, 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 ay.
Halika na.